Gyno Remix.
Maayong hapon ninyo, mga idol. Di ako karon diriya sa bukid, idol. Pagdiskarte ko kay sige uwan-uwan. Akon gitrapalan dol nga gibangagan ko gamay. Ako gibutangag mga kahoy nga mugbo kayo. Na mao ni siya, guys, na ako gitabunan paghuman og sindi ako nagitabunan na butangan og tabutso, guys. Mao ni ako gipangharasan nga kuha kahoy, guys. Ako giuling nga nahawa na. Mao ni siya ako gibutang og tabutso nga akong gitabunan nga kahoy nga giuling nako. Nahawa na kayo, guys, nga dili na gud nato usikan nga ato giharasan. Ato giulingon mga kahoy para di mausik. Mao ni, guys, na ako nagibutang og tabutso nga upat ka buok tabutso nagaso na eh para maluto siya, guys. Sige mag-uwan-uwan, guys. Mao ni ang diskarte nako sa pag-uling kahoy. Oh. Mao na po na nauling nako, guys, de. Nya kay kusog na bago kay uwan. Kunani, guys, so mag-uling ta. Diskartehon ko nato nga butangan tog tabutso, upat ka buok. Hungaw ba na naay trapal. Trapalan nato para di mabasa. Pag humag mao ni siya, guys, na nagaso ni siya. No. Mga duha ka adlaw na ni siya, mahabwa na ni siya, maluto na ni siya ang uling. Kusog kay gaso ni, guys, oh. Wala piti kusog ang aso nako sa akong uling tabutso na upat ka buok na siya na atubangan ug luyo duha-duha. Nanay yung pag-uling, mga idol, ha, nga kung naa tas bukid nga magharas gali ta ato ulingon ng kahoy, ato ulingon ng kahoy para di mausik. Oh, makakwarta buta, mga idol, og ato ulingon ng kahoy. Kapalit ko tag bugas sa ginamos. Daghan kay salamat niyo, mga idol, sa inyong paglantaw sa akong video. Oh, mo ni kusog na kay aso kay mga idol, oh. Mura ni aso sa train, idol. Ang kining ako gitabunan og yuta. Butangan na kog sein, mga idol, na butangan kog sein ang ilaw usa pa nako tabunan og yuta. Butangag tabutso nga hungaw niya nga upat ka buok para maluto ang uling. Nika paong na nasa aso, mga idol, tabunan na na siya. Kinahanglan yun ay katabon na na nga kuan muhinay ng aso, Kinahanglan gyud nga way hungaw, wa nay hungaw, wa nay magaso ana makitaan. Ikatabo na ana. Mao na ni guys, oh, lihinlo na kayo nga akong giharasan sa kalubian ba. Oh, kay nagharas ko kay sige magwan-uwan lagi para mamungang lubi ba. Pasuhan na to kahoy atong hinarasan para mamungang lubi balik. Na mga gagmay mga lubi mga idol nga namunga ni gud siya. Mao na ni akong gihinluan, giharasan ako na kahuman ako lingon na mao na ni siya idol. Nay tabutso na ko idol. Sa wala pa maka-subscribe sa ako YouTube channel, please subscribe Pinoy Ipman TV. Daghang salamat kayo sa inyong paglantaw mga idol sa ako video. Sa gusto magpa-member mga idol, 25 pesos lang para pambili ng isang kilong bigas. Dalawang member, 50 pesos, isang kilong bigas na. Mega love shout out yung mga idol. Mao ni resulta sige uwan-uwan mga idol. Nagbaha na gyud na mga idol. Nagkakay tubig na sold sa trapal. Pero gamit ka po ng tubig na ko nga nang nasbangag idol kay kanang hawg gikubkuban ba. Gamit ka po na siya og nikahabwa na ko idol. Naghapay baga ang kuan uling mao pa niya ako gibubo. Gibisbis na ko sa pagpaong sa baga kanang tubig. Daghang salamat yung mga idol sa inyong pagtanaw sa video. Salamat kayo sa mga member, mga subscriber, mga special member na ko mga idol sa inyong pagsuporta. So, salamat po sa tanan ako mga subscriber, mga friend na ho. Daghang salamat kayo. Maayong hapon ninyong tanan mga idol. Daghang salamat kayo sa inyong pagtanaw sa tibuok kalibutan. Thank you.